So ayan, French toast, sausage, bacon, ayan, beans.
You need to get some other stuff as well, not just beans.
Magandang araw sa inyo mga kapatid. So may nagtanong sa akin na isa nating kababayan, ang sabi niya sa akin, "Sir, panay Filipino food naman yung binablog ninyo. Sana ipakita nyo rin naman yung pagkain ng mga Briton at yung mga traditional na pagkain nila." So ngayong araw na ito mga kapatid, samahan ninyo kami at pupunta kami sa isa sa mga restaurant dito sa aming lugar kung saan nagsuserve sila ng traditional English breakfast. So ayan, uh, nagbayad na si Mami at yung mga bata ay talagang excited na na pumunta sa lamesa. Ito nga pala yung traditional nila na pagkain dito mga kapatid, lalong-lalo na pag breakfast ay ang tinatawag nila traditional English breakfast. So meron silang French toast, bacon, sausages, egg, beans, tomato, hash brown, black pudding, egg, uh, mushroom. So ayan, one to sawa yung pagkain dito ng almusal. Ikaw na lang yung kukuha at magsiserve. Pati yung mga itlog dito, meron din sila. At yung tinapay ay meron dito, mamimili ka kung brown bread o white bread, may mga butter, jam, marmalade. So ayan si Mami, ang gustong gusto niya yung uh, toast bread. So ayan, <laughs> kulitan muna. Lagi kami nagkukulitan mag-asawa. Ayan, araw-araw kami talagang, ay nako, nagkukulitan. Para kami mga bata, mga kapatid. Alam niyo yung high school saka college na talagang nagkukulitan kami araw-araw niyan. Talagang yung mga bata nakikisali din sa amin sa kulitan namin. Para pa din kami mga bata, mga kapatid, pag sa araw-araw nagkukulitan kami. So ayan si Mami, naantay niya yung tinapay niya. <laughs> Ang tagal. So ayan, dito libre yung kape, one to sawa din, kasama na sa binayaran mo.
It's too, it tastes a little bit too Frenchy.
Ngayon si Tayshan, nagkukulit na naman.
Get it? Because it's French toast.
<laughs> Dito mga kapatid, nagbayad lang kami ng five pound fifty uh, para sa adults na breakfast at saka three pounds naman sa mga bata. So ayan, kakain na kami. Traditional English breakfast. So, ayan.
I love this job.
Tayshan, what did you get? Show it to everyone.
French toast with beans on it and hash browns.
Mm, and what did you get?
Even
And hash browns.
Hash brown, sausage,
sausage, bacon, and egg.
And
and bacon.
and egg.
And egg. Oh, good.
Got egg.
I even got strawberry jam.
Mm.
And what was that? No. One, one, two.
When come
I'm having juice and um toast.
Mm-hmm. Toast. Hash brown.
Uh, I what is the toast name?
Hash brown. Hash brown.
Toast.
And egg.
Toast. It's got cheese on it.
Cheese. So yan ako mga kapatid, mahilig pa rin ako sa kape. So nakatatlong baso ako ng kape dyan. Tapos itong mga bata talagang sobrang enjoy dun sa breakfast nila. Sinasamantala lang namin mag-asawa na habang bata pa yung mga bata ay yung mga memories namin na bubuuin.